Mahalaga ang mapa sa pag-aaral ng kasaysayan dahil nagsisilbi itong testamento ng pagbabago ng tao at kapaligiran. Sa pamamagitan ng lumang mapa, naipapakita ang anyo ng kalikasan at heograpiya na nakaapekto sa pamumuhay, kalakalan, at depensa ng isang pamayanan. Natutunton din ang transformasyon ng mga lugar, gaya ng Dalahican sa Cavite na dating bakawan at kalaunan ay naging pook ng tirahan at estratehikong kampo. Ipinapakita rin ng mga mapa ang relasyon ng tao at kalikasan, gayon din ang politika at estratehiya ng mga kolonyal na kapangyarihan. Higit sa lahat, nagsisilbi itong primaryang batis ng impormasyon na nakatutulong sa mga historiador upang masuri ang nakaraan at maikonekta ito sa kasalukuyan. Ito ang Heroes Arch sa lungsod ng Cavite, na higit na nakilala sa katawagang checkpoint. Sa pag-aaral na ito na isinagawa ng Cavite Studies Center ng De La Salle University Dasmariñas, sisikapin nating ibalik ang tanaw sa nakaraan upang maunawaan ang pagpapatuloy ng kahalagahan ng lugar na ito bilang pangunahing security apparatus ng lungsod sa nakalipas na mga dantaon. Sa pamamagitan ng pagbabalik tanaw, mabibigyang diin kung paanong ang kasalukuyang monumento ay hindi lamang simpleng arkong pandaan, kundi isang buhay na alaala ng mahabang tradisyon ng pagbabantay sa seguridad ng Cavite. Sa nakaraang video ay napanood natin ang tulay ng Calero, ang estratehikong tulay na nag-uugnay sa bayan ng Noveleta at sa Tangway ng Cavite. Noong panahon ng Himagsikang Pilipino taong isang libo walong daan at siyamnapu't anim, nagsilbi itong mahalagang depensang linya ng mga rebolusyonaryong Pilipino laban sa mga puwersang Kastila. Mula rito, hinarang ng mga Katipunero ang mga tropang Espanyol na nakatalaga sa kampamento ng Dalahican, na noon ay naging pinakamahalagang base militar ng mga Kastila sa Cavite. Sa pagkakataong ito, atin namang bibisitahin ang kampamento ng mga Kastila sa Dalahican. Sa harap natin ay makikita ang isang lumang military sketch na pinamagatang Croquis del Campamento de Dalahican o Kampamento ng Dalahican. Ginawa ito ng mga Kastila noong eighteen ninety-six bilang gabay sa kanilang operasyon laban sa mga rebolusyonaryong Pilipino. Ayon sa legend ng mapa, may labing dalawang mahahalagang tampok na lugar sa loob ng kampo. Isa-isahin natin ang mga ito. Una, ang mga Líneas de la Trinchera. Ito ang mga linya ng trinchera o depensang hukay na inilatag ng mga Kastila upang hadlangan ang anumang pagsalakay mula sa hanay ng mga rebolusyonario. Sa pamamagitan nito, nagkakaroon sila ng unang depensa bago pa man makarating ang kaaway sa loob ng kampo.
Ikalawa, ang Almacén e Deposito de Municiones. Ito ang itinalagang gusali para sa imbakan ng mga bala, kanyon, at iba't ibang uri ng armas na ginagamit ng mga sundalo. Kritikal ito sa operasyon ng kampo sapagkat dito nakasalalay ang tuloy-tuloy na supply para sa mga kawal sa tuwing may sagupaan o pagsalakay. Sa panahong iyon, ang amunisyon ang maituturing na dugo ng hukbo. Kapag naubos ito, mabilis ding guguho ang kakayahan ng mga Kastila na sumalakay sa mga rebolusyonario sa tulay ng Calero. Ikatlo, ang polvorin. Ito ay isang espesyal na gusali na sadyang itinayo para sa imbakan ng pulbura o gunpowder. Sa panahong iyon, ang pulbura ang nagsisilbing pangunahing sangkap ng mga bala at kanyon, kaya't maituturing itong pinakapuso ng kapangyarihang militar ng kampo. Dahil sa likas na delikado at madaling sumabog ang pulbura, ang polvorin ay karaniwang inilalagay ng hiwalay at may sapat na distansya mula sa iba pang gusali, gaya ng barracks, ospital, o tirahan ng mga opisyal. Ito ay isang praktikal na estratehiya upang maiwasan ang malawakang pinsala sakaling magkaroon ng aksidente o pagsabog. Mapapansin na may maikling riles ng daang kung saan ang mga kariton ay makapadadala ng mga pulbura para magamit ng mga kanyon. Sa bahaging ito ay titingnan naman po natin ang posisyon ng mga kanyon, kung saan ang likuran ay ang dormitoryo ng mga tropang Espanyol. Ikumpara ito sa kapanahong larawan ng posisyon ng mga kanyon sa area ng Dalahican. Ang susunod nating ipapakita ay ang bilang sampu, kung saan nakalagay ang salitang sanidad. Ang gusaling ito ay nagsilbing sentro ng pangangalagang medikal ng kampo. Sa panahon ng mga Kastila, ang pagkakaroon ng sariling pasilidad ng sanidad ay isang malinaw na patunay na ang kampamento ng Dalahican ay hindi lamang pansamantalang himpilan, kundi isang organisadong estrukturang militar na may kumpletong sistema. Dito dinadala ang mga sugatang kawal matapos ang labanan upang bigyan ng paunang lunas ang mga karaniwang sugat na ginagamot ay tama ng bala at pinsalang dulot ng sugat ng shrapnel. Mayroon ding mga sundalong dumaranas ng karaniwang sakit tulad ng lagnat, disenteriya, o kolera na laganap sa mga kampo dahil sa kakulangan ng malinis na tubig at maayos na sanitasyon. Bagamat limitado ang kagamitan, sinusubukan ng mga sanidad na magbigay ng agarang lunas gamit ang mga pangunahing instrumento gaya ng scaffold benda at mga gamot. Mayroon ding mga itinalagang medikong militar at sanidad personnel na siyang nangangasiwa sa kalinisan ng kampo, tulad ng pag-aalaga sa inuming tubig at pagtatapon ng dumi upang maiwasan ang sakit.
Mahalaga ang gusaling ito dahil ipinapakita nito na sa kabila ng kahigpitan ng digmaan, isinasaalang-alang pa rin ng mga Kastila ang kalusugan at kahandaan ng kanilang mga sundalo. Kung wala ang sanidad, mabilis na babagsak ang moral at kakayahan ng hukbo, sapagkat ang sugat at karamdaman ay mas nakakapinsala kaysa mismong labanan. Sa pagkakataong ito ay ating paghahambingin ang matandang krokis ng kampamento ng mga Espanyol sa Dalahican at ang kasalukuyang satellite photo upang makita ang pagbabago ng lugar sa paglipas ng panahon. Sa krokis na ginawa noong eighteen ninety-six, malinaw ang estruktura ng kampo, may mga trinchera para sa depensa, almacen de municiones at polvorin para sa armas at pulbura, kwartel para sa mga kawal, at sanidad bilang pasilidad medikal. Ang mga guhit at tanda sa mapa ay nagpapakita kung paano maingat na inorganisa ng mga Kastila ang kanilang himpilan upang maging matatag na panangga laban sa mga rebolusyonario. Samantala, sa Google Satellite Photo, makikita na malaki na ang ipinagbago ng Dalahican. Ang mga linya ng trintsera at posisyon ng mga gusali ay halos hindi na matukoy dahil napalitan na ng mga kalsada, kabahayan, at iba pang modernong istruktura. Gayunman, nananatili pa ring gabay ang ilang palatandaan gaya ng hubog ng baybayin, estero, at mga bakawan na sumasalamin sa nakaraang anyo ng lugar. Ang paghahambing ng dalawang imahe ay nagpapakita ng continuity at transformation, mula sa isang kampong militar noong himagsikan tungo sa isang urbanisadong pook ngayon. Sa ganitong paraan, naipapakita kung paanong ang isang makasaysayang espasyo ay patuloy na nagbabago ngunit nananatiling may bakas ng nakaraan. Ang una po nating hahanapin ay ang pwesto ng mga kanya ng mga Kastila sa Dalahican. Batay sa matandang krokis, malinaw na inilagay ng mga Espanyol ang kanilang mga kanyan sa isang estratehikong bahagi ng kampo na nakaharap sa baybayin upang magsilbing depensa laban sa anumang paglusob mula sa dagat at kalapit na pook. Sa ating paghahambing ng lumang mapa sa kasalukuyang satellite photo, lumilitaw na ang dating pwesto ng mga kanyan ay natatapat ngayon sa lugar kung saan naroroon ang Cavite Medical Center. Ang unang basehan sa pagpapalagay na ito ay dahilan sa pagiging matatag ng lupa na kinatatayuan ng nabanggit na pagamutan. Mapapansin na dating estrukturang pandepensa ay napalitan na ng isang institusyong medikal na nagsisilbi sa pangangailangan ng mamamayan. Ang pagbabagong ito ay malinaw na halimbawa ng transformasyon ng espasyo, mula sa simbolo ng kolonyal na kapangyarihan at digmaan tungo sa isang makabagong gusali na may layuning magpagaling at maglingkod.
Sa matandang Crocus ay malinaw na makikita ang dalampasigan ng Dalahican, na ang hangganang bahagi ay binubuo ng dagat na sinasabayan ng malawak na kagubatang bakawan. Ang mga bakawan na ito ang nagsilbing natural na depensa at hangganan ng kampamento, na nagbibigay proteksyon laban sa pagpasok mula sa dagat at nagsilbing likas na hadlang sa mga kalaban. Samantala, sa satellite map ng kasalukuyan, bagamat malaki na ang ipinagbago ng lugar dahil sa urbanisasyon, makikita pa rin ang malinaw na konfigurasyon ng dating hangganan. Sa ilang bahagi ay nananatili ang mga bakawan, na nagsisilbing bakas ng nakalipas at paalala ng dating anyo ng kapaligiran. Ang mga natitirang piraso ng bakawan ay hindi lamang mahalaga bilang ecological zone, kundi nagsisilbi ring living heritage na nagdurugtong sa atin sa heograpiya ng Himagsikan. Sa paghahambing ng dalawang mapa, ang isa mula sa panahong kolonyal at ang isa mula sa makabagong satellite, lumilitaw ang continuity ng espasyo, nagbabago ang gamit ng lupa at pook, ngunit ang likas na anyo ng dalampasigan at bakawan ay nananatiling saksi sa kasaysayan ng Dalahican. Isa sa mga mahalagang tampok ng matandang Crocus ay ang malinaw na paglalarawan ng mga kalsada sa loob ng kampamento ng Dalahican. Makikita rito ang mga daang nag-uugnay sa iba't ibang gusali gaya ng Kwartel, Polvorin, at Sanidad. Subalit, isa sa kapuna-puna ay ang isang kalsada na aming ginuguhitan ng asul, na nagmumula sa loob ng tangway at tumatawid sa mababaw na bahagi ng tila lagoon ng Dalahican. Ang kalsadang ito ay tila nagsilbing pangunahing ruta ng mga sundalo upang makatawid patungo sa mas ligtas na bahagi ng kampo, habang ginagamit din marahil sa pagdadala ng supply at komunikasyon. Ngayon naman ay tingnan po natin ang satellite photo ng lugar sa kasalukuyan. Dito ay muli nating iguguhit ang mga kalsada na matatagpuan sa matandang Crocus upang makita kung saan tumutugma ang mga dating ruta. Lalo na nating babalikan ang tampok na bahaging tinutukoy ng lumang kalsada na patungo sa lagoon ng Dalahican. Sa ganitong paraan, mas mauunawaan natin ang continuity ng espasyo, kung paano ang dating mga kalsada ng isang kampong militar ay nagbago at nakapaloob na sa kasalukuyang urbanisasyon, ngunit nananatili pa ring mabakas sa anyo ng lupa at daloy ng kalsada ngayon. Ngayon ay ating susuriin ang isang natatanging kalsada sa Cavite City na hindi na karaniwang nadadaanan sa kasalukuyan dahil nasa sulok ito ng lungsod. Gamit ang Google Maps Street View, tinahak natin ang ruta hanggang sa dulo na kayang abutin ng surveyor. Sa bahaging ito makikita ang isang pader na yari sa pinagpatong na batong adobe, isang uri ng materyales na karaniwang ginagamit noong mga naunang panahon. Ang paggamit ng ganitong bato ay malinaw na palatandaan ng sinaunang pamamaraan sa konstruksyon.
Ang tanong ngayon, maaari kaya nating sabihin ang pader na ito ang natitirang labi ng dating kampamento ng mga Kastila sa Dalahican? Mahalaga ang mga matandang mapa sa pag-unawa sa bagong espasyo sapagkat nagbibigay ito ng historikal na perspektiba sa pagbabago ng lugar sa paglipas ng panahon. Ipinapakita ng mga lumang mapa ang dating anyo ng kalupaan, daluyan ng tubig, kagubatan, at estruktura na nagsilbing batayan ng pamumuhay at seguridad ng mga tao. Kapag inihambing sa kasalukuyang satellite images o urban plan, naibubunyag ang mga pagbabagong naganap, kung aling bahagi ang nanatili, alin ang nawala, at alin ang nagbago tungo sa urbanisasyon. Sa ganitong paraan, nagiging tulay ang mga lumang mapa upang makita ang continuity ng kasaysayan sa espasyo, at nagbibigay diin sa kahalagahan ng pangangalaga sa mga labi ng nakaraan na naroon pa sa ating kasalukuyang kapaligiran.
Muli po kaming nagpapasalamat sa inyong ginawang panunood sa aming educational video. Hanggang sa susunod, magsama-sama po tayong muli.